Ayan guys, lalagyan ko muna ng asin at suka para ibabad ko siya dyan at huhugasan. Ayan, lamas-lamasin para matanggal yung lansa ng manok. Ayan. Ayan guys, ngayon tapos ko nang hugasan tong manok. Pagkatapos ko siyang hugasan sa suka at asin. Ayan. Ngayon, imamarinate ko muna bago ko lutuin. Ngayon guys, lalagyan ko ng powder na bawang. Nilagyan ko ng garlic powder. Ngayon naman ay pamintang durog. Tapos lalagyan ko yan ng lemon at saka o kaya suka o kaya lemon. O kaya tapos lagyan ko ng toyo. Lagyan ko ng suka. Itong suka pag marinate at saka toyo. Tapos ito yung pinang-marinate ko. Ito rin yung isasabaw ko. Pagkatapos ko siyang gisahin. Naming toyo. Akin itong toyo. Binili ko yan eh. Hindi yan sa amo ko. Yung suka lang yung kanya. Tapos, ganyan, lamas-lamasin para sumiksik ang kanyang lasa. Lagyan ko pa to ng sariwang bawang. Ayan guys, to bawang. Giniling na to na ng bawang. Giling na. Ayan. Lagyan natin ng marami. Ayan. Tapos lamas-lamasin. Paglulutuin na, saka ko nalalagyan ng konting asukal para medyo matamis na maasim-asim na maalat-alat konti. Ayan. Tapos patutuyuin siya. Ibabad muna to ng mga 1 hour bago lutuin para ma-absorb niya ang kanyang lasa. Ayan guys, magigisa muna ako. Gigisahin ko muna ang bawang at sibuyas. Ayan guys, gisahin ko lang yung bawang. Tapos, sibuyas naman ang isunod ko.
Giniling na ano na bawang. Next, isunod ko ang sibuyas. Sibuyas naman. Ngayon naman, ilalagay ko yung manok pagkatapos ko siyang mamarinate. Baga, ipiprito ko muna siya dito. Igilid muna yung mga sibuyas. Prituin muna. Bago ilagay yung pinagmarinitan. Parang maliit yung aking kawali. Parang di kakasya ah. Dapat pala malaking kawali. Pagkasyahin ko na lang kaya. Ang dami pala to. Alam ko na. Ano kaya itabi ko yung iba. Saka ko na lutuin. Ayan, pinagkasya ko na lang siya. Yan. Mix ko. Ngayon, titimplahan ko ng luya at saka sili. Ito ay pang-alis ng lansa, yung powder na ano, luya, ginger at sili. Maya ko na ilagay yung sauce na toyo. Takpan ko muna. Tsaka na ilalagay yan. Ngayon naman ay babaliktarin ko. Ayan, nabaliktad ko na. Ilalagay ko na yung minarinate ko. Ayan. Ilagay ko na itong minarinate ko.
Tapos patutuyuin na yan. Ayan guys, tingnan ko kumukulo na. Ayan, kumukulo na guys. Oh, ano na siya oh. Nagmamantika na siya. Mantika na yan. Kay ano ni, baliktarin ko. Ayan guys, baliktarin ko. Wow, bango-bango. Ang bango, ang bango. Hindi ko na ito lalagyan ng suka kasi meron na tong suka eh. Titikman ko na lang kung maasim ba. Para pag maasim, so maasim, lagyan ko ng konting asukal at toyo. Tapos patutuyuin na yan dyan. Patutuyuin na yan. Tikman ko lang. Ayan guys, tikman ko kung maasim. Okay na. Lagyan ko ng konting toyo. Medyo matabang. O kaya asin. Lagyan ko ng ano, paminta pa. Para mabango. Yan. Lapit na. Sarap. Sarap ng adobo ni Annalyn. Yan ang aking recipe na adobo. Yummy. Ayan. Patutuyuin lang dyan para masarap.
Ayan guys, luto na ang aking adobo. Thanks for watching.